Ewan ko yung sa kain ko kung luto na.
Basi makain na.
Basi pa na ba wala pa mapasin wa maon.
Ipandara na din na Ginoo.
Anay.
Jel, oh, tanawa Jel. Boy, tan dito ba? Mukbang ba, mukbang. Mukbang man na siya karon gabi. Ay, kinahanglan man ko. Korean dapat. Di ko Ha? Wala man gud sila load gud. Ay, tika, i-chat na ko si Lola ni si tita nimo nga. I-on ang cellphone ni Lola nimo kay loada na ako. FB15, FB15 no?
Ay, nagduwa na eh. Ano man? Kaya mo? Ang ako na. Cellphone na nila. Dito muna ako kay naligaw na ako sa Kay bakit? Saan ka dyan? Anong suot ng damit mo? Anong suot ng damit mo? Kaninong damit yan? Kay Tito Tandog mo? Kanya yan eh.
Malay ko mga ito na ano.
Dito ka sa SM? Saan kayo nagsayaw sa gym? Laki ng ano ah.
Dressing for your review.
Stress is the number one killer.
Kuyawan
Sabi?
Today, enjoy life, de-stress more often. People might see you happy outside, but you'll never know your struggle inside.
Wala man gagwan og kanang cell number ni Lola nimo.
Let them say what they want to say about you anytime as you and your mental health
Ay, ito na, ito na.
I don't care.
Pero naniniwala ka, ako sa totoo lang ha, ang stress, ikaw rin gumagawa ng stress sa sarili mo eh.
Mm. Pero alam mo hindi.
Kung hindi mo
Kasi alam mo yung lalaki.
kasi, ang stress kasi, nilalaro mo lang yan dapat.
Iba yung stress ng lalaki sa mga babae.
Di ba sabi ang problema kailangan kaya mong i-handle kasi pag hindi mo kaya, mapupunta sa stress.
Hindi Pero iba kasi yung ano ng lalaki sa mga babae.
Pero hindi, ang stress kasi, ang cancer niyan katulad kay ang doktor siya eh. Maingat sa pagkain mo. Alam mo ba na ang sakit niya sa puso, di ba? Kasi ang puso natin yun ang makina eh. Kung sa sasakyan, yun ang makina. Kailangan kasi yung puso natin nagpa-pump. Laging gumagana. Siya kasi yung pump ng dugo natin sa buong katawan eh. Siya yung nagpa-pump.
Oo siya.
Siya yung nagpa-pump ng pump.
Talaga.
Ngayon kung wala kang exercise, kain, upo, kain, upo. Ibig sabihin yung dugo, yung puso natin na imbis na mabungana, wala na siyang gana kasi naka, ano ka lang eh. Eh kung ang lifestyle mo pa, di ba lifestyle mo sa pagkain, tapos dagdagan pa ng stress. Pero yung sinasabing stress na kaya na-cancer sa stress, hindi lang yun stress.
Oo, hindi ba?
Kumbaga may ano na siya, may record na siya na ganun. Di ba pag sinabing sakit sa puso, sakit ng mayaman yan. Wala pa.
Hindi ah, hindi pinipili ang sakit ng mayaman.
Hindi. Pero sa ngayon, karamihan, pag sinabing sakit ng puso, ay pangmayaman sakit yan.
Hindi ah.
Alam mo kung ano sakit ng mahirap? Diabetes. Oo lang yata yun, di ba?
<clears throat> Hindi, akala mo lang yan. Ang diabetes, nagko-cause yan ng mga ano, kasi nako-convert yung kinakain mo to sugar, kaya ka naman diabetes.
Ang babae.
Hindi rason na ano.
Kaya nga, ibig sabihin, kung mayaman kasi, pwede ka pumili ng pagkain mo. Di ba? Kaya, eh, ibig sabihin.
Basta parang sa lalaki, parang hindi diabetes, diba?
Eh, tayo, gusto mo natin kumain ng healthy.
Babae, diabetes na.
Meron din yung mga ano na, yung mga na ano na ng diabetes. Alam mo,
Ay, kung ano kasi kami bag, cellphone, pagibit.
Apply kayo sa apply kayo sa ano?
Hintayin mo.
Apply kayo sa ano? Pwede utang eh, sa mall.
Meron dito.
Ayoko, takot ako sa mall.
Mas okay pa sa mall kasi hindi na pwede mo hindi bayaran.
Di ba may, di,
Hindi ah.
Ay, oo.
Hindi bayaran? Hindi mo bayaran. Pero yung agent niyan, kung mahanap ka, akala mo hindi ka makasuhan?
Ah, oo. Nangyari sa amin yan, asawa ng kapatid asawa, kapatid na asawa.
pwede mo naman sa takasan yan.
Kapatid na asawa ko.
Kasi yung kumaker mo doon kawawa.
Kaya nga.
Yung kumaker. Kasi maglalagay ka doon ng kumaker kung sinong yun ang tatawagan nila.
Ay, nabuang ako.
Bakit?
Let's see. Let's see, kinatawanan yun. Magalit lagi na siya.
Ay, sama na, sarap ng hindi na ako kaahon, oh.
<laughs> Kaya nga eh. Uy, share naman ang ano, let's see pa naman. Grabe naman to. Sabi niya, sino nagdala ng nagaan din?
Ang galing ng mga lalaki. Birthday. Alam mo yung kapatid ni ano, kilala mo. Mayaman din yun. May-ari siya ng Mercedes Benz. Medyo ng bisita. Apat na klase ng ano, anak. Mayaman yung anak. Parang ano sila, di ba? Co-parents tapos co-parents. Pag kinakausap ko yung kapatid ko, same na same sila. Same na rin. Wala wala dito. Nung una, sabi sa akin ng mundo, pero basta wala yung marami. Buti na yung katulog sa akin. Tapos, nagpunta ko sa kanya,
Ito kasi ano, sabi ko, ah, ganun, hindi na wala na mabasa.
si Meron.
2008 sila.
Bakit umalis na ba yung kapatid mo? May bago siya kapatid.
Ngayon? Tumawa siya kanina.
Ha?
Tumawa siya kanina.
Sa'yo? Umalis na naman yun.
Oo, kanina lang. Tumawa.
Tatagal Kahit gawin niya pang 15.
9, 9 daw.
Ganyan. Kahit gawin niya pang 15.
Talaga, promise. Hanap ka na. Kahit
Pero sa totoo lang, kasi yung naghanap ko ng katulad sa dito, di ba? Lahat ng pinapasok ko doon, ang minimum talaga ng 10,000 lang. At ang bahay, 10.
Madalas naman yung tinitira talaga.
Sabi, nung, di ba may pinasok ko dito sa'yo, sabi niya, magkano starting? 8.
Huh?
Wala nang 8 ngayon sa Masuso. Sa Mandaluyong, 10 na minimum.
Sino? Province nga eh. Province yun. Yan, province 8. Province ah. Province ah.
Okay, sa GBGC nga eh, 15.
Kaya,
Minimum.
Hindi na ako pagbaril na ako.
Ano ba yun? Ano ba kailangan tapos ng birthday? Isa pa lang.
Ano ba isa?
One
Isa, sa one
Ano ko ito eh. Ano ko? September.
Sayang og mo balhin ka kay naano ka na dyan sa mga ano. Kaya nga, naumpisahan mo na kasi, mahirap kasi kayong palipat-lipat ka, panibagong surrounding, tapos mga tao. Pag may mahanap ka na ano, pag may mahanap ka dyan na mapasukan, malay mo.
Hi guys, welcome to my vlog. Itong buhay ng pobre.
Wala kag kaon, wala kag kaon, kaon da dyan.
Pagpagtong kaon. Ano ang kaya ang tubig? Parlor. Ang sa parlor.
Wala na, tigulaag ng grupo ng dance sa ano nila Milord. Hindi naman sila nabubuo, nag-focus na sa eskwela niya.
Kaya nga,
Ako ang ano, buntag, 6:00 sa umaga hanggang hapon, hindi na nagpapanahon.
kaya nga, nakapokus kasi Maylord kasi sa eskwela niya. Yan, makasagabal man yan sayaw sa ano, makasagabal man yan sa eskwela niyo.
Kung kagustuhan mo talaga,
Pero kung marami, paano kung marami kayong mga project o hindi mo maagapan, tapos pagka Sabado sayaw pa.
Inaga man na saro nga na adlaw, inaga pala sa uwa sa adlaw, kay sila Milord, 2 araw sila pipili. Kada adlaw man sila na practice sa Sabado adlaw.
Libre kayo merienda. Libre kayo merienda. May libre kayong merienda. Di mo lang kayo pinapamerienda?
Ay makauli. Ay sa ano, sa
Wala nga tayong merienda, trabaho tayo. <laughs> Sila pa man nagsasayaw na.
Sariling sikap talaga eh.
Yung anak ko tumutugtog, may allowance eh.
Kaya nga.
Yung drummer, ano, kinukuha sila ng mga piyesta-piyesta.
sa ano, sa
Si Nono, di ba sabi ni Nono mag-drum siya?
Kaya,
Ah, ayaw niya na, kinabuang naman siya kay Ka Good.
Sa ano lang, oh.
hindi na bitaw. Okay na mag-flyer. Wala na akong ipadala dito kay tapos papa. Urago na ako. Kung balik na lamang, reklamo ko pa. Ayaw na daw.
Isang beses lang siya gagastos. Magkano ang xylophone? 3,000.
Ayaw na siya.
Uniform, 3,000. O isang bagsak niya lang.
Oo, siyempre makauli yun. Tama na.
Kaya nga ay,
Ah, igaya man nila sa buhay nila good na kuan.
Kung kaya ng
yung sa ano,
Ah, okay lang yun, Jed, uy, kay sobrang ang bigat ng lyre pag ano, dalahon mo tapos nakaparid kayo, ngalay sa kamay tapos na yung kamot nimo bangkay ay na.
wala lahat.
Di na kayano nimo.
Ano nagsayaw yung bitaw. Reklamo na siya kay hindi na mo
Na siya og kinaugmaan mo uli.
Walang tiwala.
Siya kinaugmaan ni uli. Ingnon ta nimo, ikaw sa una asa man kag puyo adto bilyaran.
Bigla na lang siya niyo. Di ka ba ulat?
Buti siya.
Nagsusunod na siya kung maano ko dito. Ano sana. Para man ang
O pag ganyan na, pag ganyan, mag-ano ka na lang. Pag ganyan na hindi, matagalan pa kayo mag-uwi, mag-text ka na, advance ka na mag-text, uwi ka na ganitong oras, hindi yung maghintay ka pa. Oh, bakit hindi ka pa umuwi? Ganon, kay na-late ka na, hindi. Gani, mabisi daan. Kalbuhan na imong buhok, Jet. Kalbuha ba ng buhok mo? Dako na kay imong ulo. Ya, ang likod kay naingon nagkuan ay buntot. Pero, pag guntingin mo nito ah. Kataray eh. <laughs> Ibang tirada.
Malay mo, magkaroon ka ng Batangas, di ba?
Ay di wow.
Gagawa talaga ako ng paraan para makasama.
Ay, naku po.
Ay, wala mga automatic.
Lag-lag yun dahil pag may time.
Siyempre, no. Bahalang kasama ko yung ano ko. Siyempre naman, para enjoy naman ako.
Wala pa gito ba? Giluda naman ako si Lola nimo.
Tayo sa mga
Wa jud sila nanubag. Wa man sila mga klaro. Na mga cellphone di pang gamiton.
Hi guys, welcome to my vlog.
Tingin
Thank you for watching, guys.